Eh, eh. Ang vlog na ito ay patungkol sa tatlong leksyon na natutunan ko sa pagbabattle rap. So, kung curious kayo kung ano yung mga tatlong leksyon na natutunan ko sa paglarangan ng pagbabattle rap, panoorin nyo at tapusin nyo tong video na to. So, ang sa sitwasyon ko, ang pinakakwento ko talaga dati is ako yung tipo ng tao na medyo mahiyain, may pagkamahiyain, o alam mo yun, parang medyo secluded yung sarili ko sa gusto kong ilabas. Gusto kong magkaroon ng expression, ng mode of expression, pero hindi ko siya malabas. So, yun ang naging problema ko growing up nung bata pa lang ako. So, sa sitwasyon kong yun, doon ko nalaman na kailangan ko ng outlet. And ang solusyon dun sa outlet na yun, nalaman ko yung larangan ng pagbabattle rap. Dito ko natutunan kung paano mag-battle rap. Tapos nung napanood ko yung mga liga katulad ng Fliptop, Sunugan, Bahay Katay, at marami pang iba. So, hindi ako talaga rapper ng mga panahon na yun. Pero nung mga bandang galing ako ng Amerika, tapos bumalik ako ng Pilipinas, mga panahon twenty fifteen, tapos pumasok ako ng college nun. Doon ko natutunan yung mga Fliptop, mga liga, mga ganyan, tapos mga rapper, tapos mga iba-ibang mga battle rapper na naglalaban-laban para sa mga premyo, yung mga Isabuhay tournament, yung mga ganyan. So, anong nangyari sa akin nun, naengganyo ako manood ng mga ganun. Tapos, ang ginagawa ko pa nga dati, eh, nire-reward ko yung sarili ko kapag may natatapos ako, kunyari, nakapag-aaral ako sa exam o may natapos akong task. Ang reward ko is manunood ako ng Fliptop. Yun ang pinaka-reward ko nun. Pag natapos ko, papanoorin ko yung, kunyari, uh, Tipsy D versus Balakid, mga ganun. So, yun yung mga ginagawa ko dati. Pero, sa mga panahon na yun, may mga natutunan ako ng mga leksyon. Uh, pagbabattle rap, kundi rin sa totoong buhay. At ni-apply ko yung mga yun. At ito yung mga tatlong leksyon na yun. Unang leksyon na natutunan ko sa pagbabattle rap, never take anything personally. Ngayon, kaya ako nasabi to at natutunan to kasi nung nagsisimula ako mag-battle rap back in twenty nineteen, doon ako nagsimula mag-battle rap sa liga naming Digma Tugma. Um, nung nagsimula ako nung mag-battle rap, doon ko nakita yung parang art form lang naman siya na hindi ko dapat siya personalin yung mga sinasabi sa akin. Madami mga kutsa na nasasabi sa akin dati. Madaming mga iba't ibang mga salita na masasakit na nasasabi sa akin. Minsan, nadadamay pa kung sino-sino na hindi naman dapat madamay. Pero, all in all, Sabi nga ni, sino ba yung sabi nung, kung hindi ako nagkakamali, si F P J ba yun? Trabaho lang, walang personalan. Tapos, ang pangalawa ko naman na leksyon na natutunan sa pagbabattle rap noong mga panahon na yun, natutunan ko naman yung leksyon na anything you say or do can and will be used against you. So, lahat ng mga ginagawa mo, lahat ng mga sinasabi mo, lahat ng mga aksyon mo ay gagamitin yan laban sa'yo. Katulad na lamang yung nangyari kanina na yun, to on the spot lang to, 'di ba? Yung laway na umano sa akin. Pag may nakapanood na tong vlog na to, tapos makakalaban ko sa battle rap, pwede nilang gawin sa akin yun na, ay, ito si ano, talsik laway, o kaya tum-, ano, pa gumaganon-ganon yung laway, <laughs> 'di ba? Nakakatawa. Pero, yun nga, lahat ng mga gagawin mo at mga sasabihin mo, lalo na sa mga Facebook post, sa mga rant, talagang, ano yan, talagang makamandag yan pagdating sa larangan ng battle rap. Kasi, ano yan eh, rant mo yan eh. Tapos biglang ilalagay mo sa buong mundo, makikita ng buong mundo, tapos magagamit yan laban sa'yo. Minsan nga, hindi na yan nakikita ng mga tao na, na nakakapanood nun. Hindi na yan makikita ng tao na hindi mo naman makakalaban, pero makikita yan ng mga tao na nakakapanood nun. Tapos pagkalaban mo na sila sa battle rap, gagamitin nila yan laban sa'yo. Kaya ang pinaka-leksyon dyan is mag-ingat ka sa mga sasabihin mo at mga gagawin mo. At always watch what you do and always watch what you say. So, yun yun. Yun ang pinaka-leksyon. So, pangatlong leksyon naman at ang pinaka-importante, and ito yung isa sa mga pinaka-importanteng leksyon ko sa buhay na natutunan nung nagbabattle rap pa lamang ako. Doing your best is always better than winning. Ayan, gawa-gawa ko lang yan. Gawa-gawa ko lang quote na yan. Hindi ko alam kung saan yan nanggaling, kung saan lupalop ko yan nakuha. Basta, iniisip ko lang tong video na to, tapos bigla ko na siya naisulat, tapos yun, go na, na-memorize ko na siya sa utak ko. Um, may isang kwento ako na nagbabattle rap ako, tapos madaming nagsasabi sa akin na yung battle ko na yun ay isa daw yung luto. Kung hindi nyo alam ang ibig sabihin nun, yun ay parang rigged na, lab-, na laban, na parang pinanalo talaga yung kalaban ko na ako dapat yung nanalo. Pero, yun nangyari nung pagkatapos ng laban. Pagkatapos ng laban, sinabihan ako ng mga nakakausap ko o kaya ano, o para sa akin, ikaw yung panalo. O kaya nakikita ko dun sa comment na ganyan-ganyan, dapat daw hindi ganun yung paghuhurado. Pero ako naman, sa panig ko, oo nga naman, parang ako naman dapat talaga panalo dun. Subalit, hindi ko hawak yung desisyon ng mga hurado nung time na yun. Hindi ko hawak yung desisyon ng judges, baka bad mood sila sa akin, may nasabi ako na hindi nila nagustuhan.
Hindi ko, hindi ko hawak yung mga utak nila, hindi ko hawak yung mga diwa nila. So, ang tangi ko na nagawa is kailangan kong isipin sa sarili ko na I did my best and I did my part. And yun ay nag-prepare ako, preparado ako, nagsulat ako, nag-practice ako mag-freestyle sa bahay para makapag-rebuttals ako. Tapos, yun na yun. Nandun na yung resulta, wala na tayong magagawa, tapos na. So, uh, tandaan nyo lagi is doing your best is always better than winning. Ayun. So, ang paniniwala ko kung bakit ako nagba-battle rap, kasi kailangan ko ng expression. Kailangan ko ma-express yung sarili ko sa way na, na productive. Na, so, ito yung nahanap kong outlet na creative din naman siya. Kasi ang battle rap naman, hindi lang naman yan about murahan or about, uh, trash talking, mga ganun. Wala naman, hindi naman yun kasi, hindi naman yun talaga yung larangan niya. It's a creative outlet na kailangan mo gumamit ng, ng creatively, parang destroy or lyrically destroy your opponent. So, yun talaga ang, ang pinaka-ano ng battle rap. Gagamit ka na, napaka-technical niyan, napakalawak niyan at napaka-technical. Gamit ka ng mga metaphors, wordplay, uh, simile, ng homonyms, mga rhyming schemes. Madami pa yan, napaka-technical yan. Iba't iba yung mga ginagamit dyan ng mga techniques. So, ang kalaban ko dito, hindi yung kalaban ko mismo. Ang kalaban mo dito talaga yung sarili mo. Kung paano ka mag-i-ensayo, kung paano ka mag-prepare ng material mo para sa battle rap. At isa pa, kung paano mo tatanggapin yung mga sinabi sa'yo. Yun ang pinakakalaban mo dito. Kaya, gusto nyo itong mga sinasabi ko, try nyo din. Try nyo din mag-battle rap. Salihan, sal-, sumali kayo. Join me and sa mga sa journey ko and, um, para matuto pa kayo ng mga tips and tricks kung paano magkaroon ng, ng isang base para maging music artist. So, bago ako magtapos, gusto ko sabihin sa lahat na gusto ko kayo ma-inspire na magkaroon ng sarili nyong galaw pagdating sa buhay, magkaroon kayo ng creative outlet. Kasi sobrang nakakatulong yan emotionally. Importante yan para sa emotional health nyo. So, at saka iminomotivate ko din kayo ngayon para magkaroon kayo ng sobrang tinding inspirasyon para sa mga gagawin nyo. Kasi pag meron kayong creative outlet, sa totoo lang, may mas mal- malalabasan kayo ng mga negative emotions. Kasi hindi naman natin maiiwasan yan eh. Hindi naman natin maiiwasan magkaroon ng negative emotions. Pero may malalabasan kayo niyan pag meron kayong creative outlet. Kahit ano pa yan, sayaw, gitara, musical instrument. So, yun, para sa akin, nung time na yun, battle rap. Um, so, kung gusto niyo ng content na to, so like and follow and share nyo lang yung video and tapos subscribe to my channel. And ako nga pala si Ellie Ramos ang nagsasabing, don't be bitter, just be better. Time!